Good morning, guys. Ali, Port, dali. Maaga pa, guys, kaya dumaan kami ni Port. Ayun oh, sinalubong niya ako sa labi. Oh, pipilay-pilay pa. Good morning. Ay, pasyal muna tayo dito. Hala, may langgam doon. Pinaak na ako ng ano, langgam. Aray. Dali, Port, dali. Psst. Port. Pasyal muna tayo dito. seven thirty pa naman. Ayan guys, oh. May barko doon. Oh. Good morning sa lahat. Ayan. Taob. Taob o high tide. Ano sa maning langgam? Maligas guys. Kina Pag-agi ko dito, kipaak ko. Ayan. <laughs> Good morning, Port. Dali, Port. Port. Paadlaw sa ta five minutes ayo pa man. Wala pa man pud sila surik kuno. Naa didto akong gibilin tong ano, bag. Nandun yung yabi. Ay, nakakainis naman yung ano, langgam. Kinagat ako. Mm, pati, pati pa ah, na-vlog na. Masakit yung pagkagat ng langgam ng ano guys. Ay. Yeah, magpa-araw muna tayo. Ayan. Ang bangka ni Magellan. O barko. Barko yata ito nung araw. Ali, Port. Come. Shh. Ay, hala, sira na itong ano. Di pa na-check siguro ito ni Sir Dennis. Naabot ng dagat yung ano, ilalim dyan. Ayun, may mag-out ng mga guests. Ali na mo diri guys sa Port Royal Water Park Resort, Mangnao, Dumaguete City. Ayan. Maganda ang view dito guys. Sa dagat at sa swimming pool. Ako ay magpapaaraw muna guys at kahit maganda ang araw, itanghali na nagigising. <laughs> Lagi pang late. <laughs> Hala, adto na ta. Dali na, Ford. Naka two minutes na ta mahigit. Dali na. Dali na, come. Mm. Ayan si Forty. Mm. Gumaling-galing na siya. Nagpapagamot siya kay Mami Girlie niya. No? Si Sparkle ang wala nitong ha. Ayan, may mag-out na.
Good morning, mga ma'am. <laughs> Ayan o, i-upload ko ni sa F B. <laughs> Tess R. Fontanosa. <laughs> Thank you. Yan o, out na sila. Yan, maganda ang view dito, guys. Ali na mo, guys. Ma-enjoy kayo. Yan. Kutob ra ta diri. Kutob ra ta diri, guys. Yan o. Oh, ang ganda ng view. <laughs> Nagba-vlog din sila. <laughs> Ang mga vlogger. Ang mga content creator, guys, pag nagkikita-kita, di ba? Thank you, shout out sa kanila. <laughs> Hindi ko sila kilala. Pero ni okay sila sa camera. Mm. Na. Bye-bye na, guys. Good morning at sana nasa maganda kayong kalusugan ngayon. Ayun pa sila. Ayun pa sila, ma'am. <laughs> Maaga pa naman. <laughs> Ayan. Bye-bye.